Natin sa linya si Mr. o ang Substation Commander ng Coast Guard Substation Balanacan, si Mr. Denmark Cueto. Chief, magandang gabi po. Welcome po sa Marinduque News.
Yes, sir. Magandang gabi po. PO3 Cueto po, Substation Commander ng Coast Guard Substation na Balanacan, Mogpog, Marinduque.
Chief, kumusta po ang sitwasyon ng panahon dyan sa Balanacan, Mogpog?
Yung panahon natin ngayon, sir, sa Balanacan, dito sa pier ng Balanacan, Mogpog, ay medyo maulan po, kaunting ambon at saka ulan, ambon, may hangin na po na konti. Sa ngayon po, signal number 1 na po ang Marinduque. So kanina pong 11:30 a.m. ay nagpakansela na po tayo ng biyahe papuntang Lucena City. Kanselado na po ang biyahe natin kanina.
Sir, Sir, ano oras po kayo? Pakiulit nga ni po, medyo hindi ko nakuha. Nagkansela ng biyahe kanina.
Yes, sir. 11:30 po. As of 11:30 a.m., nagpakansela na po tayo ng biyahe ng barko patungong Lucena City. Kanina pong umaga.
Nga po. Sir, kumusta naman po? Meron po ba tayong mga stranded na pasahero, mga sasakyan dyan po sa ating pantalan?
Sa pantalan po ng Balanacan Port, wala po tayong stranded passenger, wala pong rolling cargos. Meron po tayong mga barko na nag-take shelter na po, mga fishing vessel, passenger cargos, cargo vessel. Meron na pong mga nakatago na po sa Port of Balanacan.
Meron po kayong mensahe o paalaala po sa ating mga kababayan?
Yes, sir. Kahapon pa lang, sir, nagbaybay na kami sa mga coastal barangay sa Barangay Silangan, Argao, sa Guisian. Nagbigay na po tayo ng mga paalala sa mga kaibigan nating mga mangingisda na huwag nang pumalaot kapag ganitong panahon ng tagbagyo at ulan. Manatili na lang sila sa kanilang kinaroroonan para sa kanilang kaligtasan po.
Maraming salamat at panghuli pala sir na katanungan, ano po, usually sir, kailan naman po natin inaasahan <laughs> yung pagbalik po ng biyahe ng mga barko?
Sir, yan ay kapag lifted na po yung issue ng ating weather forecast sa PAGASA, katulong po natin dyan ng PDRRMO ng provincial government, si Sir Rino Labay. Yan po ay automatic po na kapag wala na po tayong storm warning signal sa ating port of destination at port of origin, ay kaagad po natin binabalik yung biyahe patungong Balanacan at Dalahican to Marinduque.
So maliwanag po yun sir, ano, dahil ang dami po nating mga inquiries, mga katanungan na natatanggap mula sa ating mga kababayan, sa ating mga kababayan na netizen na nagatanong po kung may biyahe po ang mga barko patungo at paalis ng Marinduque. Paalala po sa inyo, automatic po na kapag meron pong signal o typhoon, cyclone signal o cyclone signal sa ating lalawigan o sa ating probinsya, automatic po wala na pong biyahe ang mga barko sa ating probinsya.
Yes, sir. Yes, sir. As memorandum circular number 2 yun, sir, ng Republic Act 9993 ng Philippine Coast Guard, sir. Yan po yung vessel movement during heavy weather. Automatic po na kinakansela po natin yung biyahe kapag may mga signal, storm warning signal po tayo dito sa atin port of destination at saka port of origin, sir.
Okay. At linawin din ulit natin sa ating mga kababayan, ibig sabihin po nun, sapagkat base po sa ating impormasyon, kahapon pa nagkansela po yung fast craft. Okay? So bagamat wala pa pong typhoon signal sa ating lalawigan kahapon, subalit base po sa ginawang pag-aaral ng Philippine Coast Guard dyan naman po sa bayan ng Santa Cruz sa Buyabod Port ay malakas po ang alon kaya hindi na po pinayagan kahapon pa na maglayag ang mga sasakyang pandagat dyan po sa bayan ng Santa Cruz, partikular sa Buyabod Port. So muli po, maraming maraming salamat sir. Meron pa po kayong gustong o panghuling mensahe?
Yes, sir. Sa ating mga tagapakinig, sa ating mga kababayan sa bayan ng Marinduque, sir, pinapaalalahanan po natin ang ating mga kababayan na mag-ingat at maging alerto sa paparating na bagyo. Lagi po silang makinig at sumunod sa mga payo ng mga provincial government natin dito sa Marinduque, lalo-lalo na po sa Marinduque. Sumunod po sila kung may mga paalala po ang mga local government natin, provincial government, Philippine Coast Guard, Maritime Police, PNP, ay sana naman po ay sumunod kung sila pinapalikas sa mga low-lying areas, yung mga binabaha, landslide prone, at sa mga maapektuhan sa mga storm surge. Sana naman po ay sumunod, mag-evacuate kung ang paalala po sa atin ng mga provincial government ay ganun po, ay di sumunod po para maiwasan po natin yung sakuna at mga insidente na hindi natin inaasahan. Ano po?
Okay, maraming maraming salamat po at para rin naman po yon sa kaligtasan ng lahat ng ating mga kababayan.
Yes, sir. Yes, sir. Maigi na po yung maingat tayo para hindi na po natin danasin ang mga bagay na hindi inaasahan. Ano po?
Okay, at maraming maraming salamat, Sir Denmark Cueto, ang Substation Commander ng Coast Guard Substation Balanacan. At kami po ay mananatiling nakaantabay at mahingi po sa inyo ng update, sir, kung malift na po yung biyahe po ng mga barko once na maalis na po ang typhoon signal sa ating lalawigan.